Problemado mga guro sa Bicol dahil sa pinsalang dulot ng bagyong Rolly sa distance learning ng mga estudyante. Hindi naman daw kasi ganun kadali ang sinasabi ni DepEd Secretary Leonor Briones na basta ibilad ang mga nasabing module. Live mula sa Legazpi City, nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide. Marlene, ano ang ginagawa ngayon ng mga guro sa mga nabasang module?
Rafi, sinatsaga nga ng ilang guro na paarawan at patuyuin ang mga nabasang module kahit kasi mga computer ng ilang eskwelahan nadali ng bagyo kaya pahirapan din sa pagprint ng mga bagong module.
Nanlumo ang gurong si Evelyn nang makita ang eskwelahang pinagtatrabahuhan niya sa Malilipot, Albay matapos manalasa ng bagyong Rolly. Ang bubong ng mga classroom nilipad, pati mga bintana natanggal.
Ito na lang ang natira sa principal's office dito sa may San Francisco Learning Center dito sa may Malilipot, Albay. Kung makikita nyo nga, hinangin ang kanilang bubungan. Gayon din ang kanilang mga dingding, ang kanilang mga pintuan ay giniba rin dahil sa lakas ng hangin at ulan na dala ng bagyong Rolly. At ang kanilang covered court, maging ang kanilang bubungan ay pinataob rin ng bagyo.
Hindi nakaligtas sa pananalasa ng bagyo ang mga computer at libro. Maging ang mga module na itinago sa ligtasan ng lugar, basang-basa.
Masakit talaga sa dibdib. Lalo na pinaghirapan mi kahit na nga may COVID, araw-araw kami pumupunta para lang makaprint para sa mga bata.
Hanggat kaya, isasalba ng mga guro ang mga nabasang module. Pero pahirapan sa pagbibilad sa mga ito, lalo't panaka-naka pa rin ang ulan. Kaya hindi ganon kadali ang sinabi ni DepEd Secretary Leonor Briones kahapon.
Siguro hindi naman susulat ang superintendent na basa yung module namin. Maghanap sila ng paraan. Siguro ibibilad nila. Yung iba pinaplantsa. Hindi na sila uutusan ng circular galing sa central office para sabihin kung anong gagawin.
Yun naman, mga teachers, yun ang ginagawa namin. Talagang kahit wala ang instruction yung galing sa principal or supervisor. Kaya lang po, yung mga ano madam, yung mga hindi na talaga, pag binukas mo, nagdidikit-dikit, hindi na mabasa ng mga bata. Yun lang talaga ang problema namin, na kailangan talaga siguro na tulong para mai-reprint.
Pwede raw makipag-coordinate ang mga nahihirapan sa printing sa division offices ng DepEd na may generator.
May mga alternative silang strategies para makapagpatuloy pa rin yung pag-aaral. Like for example, since naibigay yung mga textbooks, they can utilize the textbooks. Magbibigay lang ng mga activity sheets sa mga bata.
Ayon sa DepEd, nasa 443 na paaralan ang napinsala ng Super Typhoon Rolly sa Region 5. Kaya humiling na ang DepEd Region 5 sa mga LGU ng isang linggong walang pasok para bigyang panahon ang mga guro na makapaghanda at madistribute ang mga module.
Raffy, umaapela ngayon ng tulong ang ilang mga guro kung may makapag-donate daw ng bond paper, ink at iba pa para makapag-reproduce ng mga nasirang modules.
Maraming salamat, Marlene Alcaide.